Ito nga po ang aming ulam. Ginataang gulay. Style pakbet po ito. Meron po itong luya, meron po itong dilis, meron pong taba ng baboy, meron din pong bagoong na alamang. Try ko po kung masarap naman siya. Hindi na lang puro ano na lang, puro na lang ah, mantika. Ibahin naman natin yung style para maiba naman. Diba mga idol? Ito po yung ano natin, gulay natin. Solid yan. Lagyan na natin yung gulay, gulay mga idol. Ayan. Hmm. Tingnan natin kung masarap yung ano natin. Pasensya na kayo dito sa aming kusina. <laughs> Napakaliit lang. Para maiba naman yung panlasa ng mga kasama natin sa bahay. Ibahin naman natin yung pagluluto ng timpla, ah, pagtimpla ng pagluluto. Baliktad, sorry. <clears throat> Pati ako natakam na kung anong lasa nito eh. <laughs> Dahil pinakatas ko muna yung taba ng baboy para hindi siya sobrang mantika. Tapos yung mantika niya, kinuha ko at ito nilagay ko sa tasa, oh, para magamit pa siya kung sakaling magigis, magisa. Ito yung style pakbet natin mga idol na yari sa gata. Hmm? Lakasan natin ng kaunti ang apoy, pero parang paubos na yung gas ko. <laughs> Sana okay yung panlasa nila. Parang matabang. Pero mamaya, continue tayo mga idol mamaya. Tayo mga idol ng bitsin.
May bagyo ba ba?
Ata.
Mga bundok na lang to. Pero parang tatlong bagyo yan eh. Baka may pumasok na bago, no?
Siguro. Idol. <clears throat> Mm-hmm. Kang nalatan ko ah.
Pumunta pa sa baba dyan.
Kalat ba?
Pero ano siya, parang may lugar pa ko.
Natin ang sili mga idol.
Bagyo na naman. Bakasyon, di ba dyan? Bakasyon sa Bagyo? Sa picture? Camping. Di ba kasi yung ginawa? Kuha!